Sa isang mundo kung saan lahat ay nag-aagawan ng kapangyarihan, may mga tao na tahimik lang, pero sa likod ng ngiti at katahimikan, may tinatagong diskarte na mas matalim pa kaysa sa anumang sandata. Hindi sila basta nakikilahok sa laro, sila mismo ang gumagawa ng mga patakaran. Ngayong sa video natin, ituturo ko sa inyo ang batas number 20 hanggang number 30 ng 48 Laws of Power. Dito natin makikita ang mga sikreto kung paano makakamit ang impluwensya, paano protektahan ang sarili sa laro ng kapangyarihan, at kung paano gamitin ang taktika ng maayos sa modernong panahon. Ngunit karamihan ay nananatiling bulag, umaasa sa kabutihan, sa katapatan, at sa ilusyon ng pagkakaibigan. Hindi nila alam na sa ilalim ng mga ngiting iyon, umiikot ang isang mas malupit na laro, kung saan ang mga mahihinang loob ay laging nagiging biktima, at ang mga marurunong magtago ng tunay na intensyon ang siyang nananalo. Dito pumapasok ang sining ng kapangyarihan. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga handang sumilip sa dilim ng psikolohiya at yakapin ang mga batas na maaaring magligtas sa iyo o magwasak sa iba. Dahil minsan, ang kaligtasan at tagumpay ay ng kaunting kalupitan. Noong nakaraang mga video, natalakay na natin ang 48 Laws of Power mula Batas 1 hanggang 10 at Batas 11 hanggang 20. Kung gusto mong makita ang mga iyon, nasa playlist ko at pwede mong balikan. Pero ngayon, magsisimula na tayo sa mas mabibigat na sikreto mula sa Batas 20. Law number 20, do not commit to anyone. Isa sa pinakamapanganib na bitag sa laro ng kapangyarihan ay ang sobrang pagtali ng sarili sa isang tao, ideya o grupo. Kapag nagpakita ka ng lubos na katapatan, nawawala ang iyong kakayahang kumilos ng malaya. Para kang mandirigmang nakatali, ang kamay, anumang desisyon ng iyong pinanigan ay nagiging kapalaran mo rin. Sa kasaysayan, maraming pinuno ang nakinabang sa hindi agad pagpanig. Isa na rito si Queen Elizabeth I ng England. Sa kabila ng maraming alok ng kasal mula sa iba't ibang hari at prinsipe, nanatili siyang walang asawa. Ang kanyang desisyon ay hindi lamang personal, kundi estratehiya. Sa kanyang pagiging malaya, nakokontrol niya ang mga bansang umaasa sa posibilidad ng alyansa sa pamamagitan ng kasal. Ang hindi pag-commit ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Kapag wala kang pinapanigan, parehong panig ay lalapit at mag-aalok. Sa bawat alok, tumataas ang halaga mo. Ikaw ang nagiging sentro ng pansin at ikaw ang may hawak ng tunay na kapangyarihan dahil hindi ka nakatali sa kahit kanino. Sa kasalukuyang panahon, makikita ito sa larangan ng negosyo at politika. Ang isang negosyanteng hindi agad lumalagda sa isang kontrata ay mas nakakakuha ng mas magandang deal dahil parehong partido ay handang magbigay ng higit para makuha siya. Ganon din sa politika, kung saan ang isang independyenteng kandidato ay maaaring maging kingmaker dahil pareho siyang nilalapitan ng magkabilang panig. Halimbawa, isipin mo na lang sa isang relasyon o trabaho, kung lagi kang nakadikit sa iisang tao o grupo, nagiging predictable ka.
Pero kung marunong kang panatilihin ang distansya, mas pinahahalagahan ka ng iba dahil hindi nila alam kung kanino ka sasama. Ang iyong kalayaan ang nagiging dahilan kung bakit sila natatakot na mawala ka. Ang aral dito ay malinaw. Huwag mong hayaang itali ka ng sinuman. Ang tunay na malakas ay hindi yung laging nasa tabi ng iisang panig, kundi yung kayang gamitin ang kanyang kalayaan bilang armas. Sa pamamagitan ng hindi pag-commit, nagiging mas mataas ang iyong halaga at ikaw ang may kontrol kung sino ang dapat mong pagbigyan ng iyong presensya. Law number 21. Play a sucker to catch a sucker. Seem dumber than your mark. Isa sa pinakamabisang paraan para makakuha ng kapangyarihan ay ang pagpapanggap na mahina o mangmang. Kapag pinakita mong mas matalino ka kaysa sa lahat, mag-iingat sila at hindi ka bibigyan ng pagkakataon. Pero kapag nagkunwari kang mas mababa, doon sila nagiging kampante at saka mo sila mahuhuli sa kanilang kahinaan. Sa kasaysayan, ginamit ito ni Otto von Bismarck, ang Iron Chancellor ng Germany. Madalas niyang hayaan ang kanyang mga kalaban na isipin na siya ay tahimik at walang alam. Ngunit sa likod ng maskara ng pagiging simple, pinaplano niya ang bawat galaw ng mas maingat. Dahil sa taktika niyang ito, nagawa niyang pag-isahin ang Germany and manipulahin ang mga bansang mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Ang pagpapanggap na mahina ay hindi tanda ng tunay na kahinaan. Ito ay estratehiya para buksan ang depensa ng iba. Kapag naniwala ang isang tao na siya ang mas matalino, nagiging kampante siya. At sa sandaling iyon, mas madali mong makukuha ang gusto mo mula sa kanya dahil hindi niya aakalain na may mas malalim kang plano. Sa modernong panahon, makikita ito sa mga negosasyon at pakikipag-deal. Ang isang negosyanteng nagpapanggap na walang alam tungkol sa presyo o sistema ay mas malamang na makakuha ng mas magandang alok dahil ang kabilang panig ay iniisip na madali siyang mauto. Ngunit sa oras na pumirma ng kontrata, siya pala ang tunay na panalo. Isipin mo sa isang relasyon. Kung lagi mong pinapakita na ikaw ang laging tama, maglalagay ng pader ang partner mo. Pero kung minsan ay magpapanggap kang inosente o parang walang alam, mas magiging bukas siya sa'yo at mas makukuha mo ang tiwala at kontrol sa direksyon ng usapan. Ang aral, huwag palaging ipakita ang iyong tunay na talino. Ang pagpapanggap na mahina ay isang taktika, hindi isang kapintasan. Sa tamang oras, ang pagiging mangmang sa mata ng iba ay nagiging susi para makuha ang pinakamalaking kapangyarihan. Law number 22. Use the surrender tactic. Transform weakness into power. Minsan, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakukuha sa pakikipaglaban, kundi sa marunong na pagsuko. Kapag alam mong mas malakas ang kalaban, ang matalinong hakbang ay hindi ang pilitin ang laban, kundi ang kusang bumigay para makakuha ng oras, para makapag-ipon ng lakas, at para makahanap ng tamang sandali ng paghihiganti. Sa kasaysayan, isa sa pinakamagandang halimbawa nito ay si Napoleon Bonaparte. Noong natalo siya sa ilang digmaan, hindi siya agad sumuko sa ideya ng pagkatalo. Sa halip, ginamit niya ang kanyang pag-urong para magbalik ng mas malakas. At sa tamang pagkakataon, muling bumangon para subukang sakupin ang Europa. Kahit hindi siya nagtagumpay sa huli, Ipinakita ng kanyang taktika kung paanong ang pansamantalang pagsuko ay nagiging paraan para makabalik sa laro. Ang pagsuko ay hindi kahinaan. Ito ay paraan ng pagkontrol sa laban. Kapag bumigay ka, inaakala ng kalaban na ikaw ay talunan, pero sa totoo, ikaw ay nag-iipon lamang ng oras at lakas para sa mas tamang atake. Ang kalaban mo, sa sobrang kumpiyansa, ay hindi makikita ang paparating na pagbabalik mo. Sa modernong panahon, ang surrender tactic ay makikita sa negosyo at relasyon. Kapag pinilit mong laging manalo, madalas nauuwi ito sa pagkasira ng koneksyon. Pero kung minsan ay bumigay ka muna, mas nagiging madali para sa'yo na makuha ang mas malaking pabor sa bandang huli. Sa negosyo, ito'y parang pagbibigay ng maliit na diskwento ngayon para makakuha ng mas malaking deal bukas. Isipin mo sa isang relasyon, kapag may argumento, kung minsan mas mabuting manahimik o umamin sa pagkakamali, kahit hindi ikaw ang mali. Ang katahimikan at pagsuko na ito ay nagiging paraan para mapanatili ang koneksyon at kalaunan, ikaw pa rin ang mas may hawak ng sitwasyon dahil hindi mo isinakripisyo ang tiwala ng kabilang panig. Ang aral, ang pagsuko ay hindi laging tanda ng pagkatalo. Kapag ginamit ng tama, mas matalino at mas nakahanda kaysa dati. Law number 23, concentrate your forces. Sa laro ng kapangyarihan, hindi panalo ang taong sabay-sabay lumalaban sa maraming digmaan. Ang tunay na diskarte ay nakatuon lamang sa isang direksyon. Ang paggamit ng lahat ng lakas at yaman sa pinakamahalagang laban. Kapag nakakalat ang iyong atensyon, humihina ka. Pero kapag nakatutok ka, nagiging mabagsik ang iyong impluensya. Sa kasaysayan, ginamit ito ni Alexander the Great. Sa halip na sabay-sabay sakupin ang buong mundo, pinili niyang ituon ang kanyang hukbo sa pinakamahalagang kampanya. Bawat laban na pinasok niya ay tinutukan ng husto, gamit ang buong lakas ng kanyang hukbo. At dahil dito, kahit maliit ang kanyang hukbo kumpara sa iba, nagtagumpay siyang sakupin ang malaking bahagi ng mundo. Ang konsentrasyon ng puwersa ay hindi lamang tungkol sa digmaan. Ito'y tungkol sa disiplina ng hindi pag-aaksaya ng oras at lakas sa mga bagay na hindi mahalaga. Kapag sinubukan mong gawin lahat, mauubos ka. Pero kapag pinili mo lamang ang laban na tunay na may halaga, mas malaki ang tsansang ikaw ang magwawagi. Sa kasalukuyan, makikita ito sa larangan ng negosyo at career. Ang isang kumpanyang sabay-sabay gumagawa ng 10 proyekto ay madalas pumapalya. Pero ang kumpanyang nakatuon sa isang produkto o serbisyo at ibinuhos ang lahat ng resources dito ay mas may tsansang magtagumpay. Isipin mo sa personal na buhay. Kung sabay mong gustong makuha ang atensyon ng maraming tao, mauubos ang enerhiya mo. Pero kung tututukan mo lang ang isang tao o isang layunin, mas magiging malalim ang koneksyon at mas malaki ang reward na makukuha mo. Ang aral, huwag mong sayangin ang iyong lakas sa lahat ng direksyon. Piliin ang pinakamahalagang laban, ituon ang lahat ng iyong puwersa doon, at doon ka maghari. Dahil sa mundo ng kapangyarihan, ang slot na enerhiya ay kapahamakan pero ang nakatutok na puwersa ay sandata ng tagumpay.
Law number 24. Play the perfect courtier. Sa mundo ng kapangyarihan, hindi palaging ang lakas o talino ang nagdadala sa tagumpay. Minsan ang pinakamahusay na sandata ay ang kakayahang maging kaakit-akit sa mata ng makapangyarihan, ang maging perpektong courtier. Sa try ano sining ng pakikipag-ugnayan, pagsunod sa patakaran ng iba, at pagpapakita ng halaga nang hindi nagpapakita ng pagbabanta. Sa kasaysayan, isa sa mga pinakahusay na courtier ay si Baldassare Castiglione, ang manunulat ng The Book of the Courtier. Sa korte ng Italia, alam niyang hindi sapat ang katalinuhan. Kailangan din niyang magpakita ng kagandahang asal, tamang timing, at diskarte sa pakikipag-usap. Dahil dito, nagawa niyang makuha ang tiwala ng mga makapangyarihan at maimpluwensyahan ang mga desisyon ng hindi siya nakikita bilang banta. Ang pagiging perpektong courtier ay hindi pagiging pushover. Ito ay estratehiya ng pag-aaral sa kapangyarihan. Alamin ang gusto ng iba, pasayahin sila, at sa tamang oras, gamitin ang iyong impluwensya. Kapag alam mo kung paano maging mahalaga sa kanila nang hindi sumasagasa sa kanilang ego, ikaw ang nagiging mahalagang manlalaro sa likod ng eksena. Sa modernong panahon, makikita ito sa opisina at negosyo. Ang empleyadong marunong makipag-ugnayan, marunong magpakita ng respeto sa boss, at marunong iposisyon ang sarili bilang asset ng kumpanya ay mas malamang na makuha ang promosyon kaysa sa mas agresibong kakumpetensya. Isipin mo sa social setting or networking. Kung alam mo kung paano magpakita ng halaga sa iba, marunong makinig, at marunong mag-adjust sa kanilang pangangailangan, mas madali kang makakakuha ng suporta, connection, at oportunidad. Ang courtier ay hindi lang sumusunod, siya ay nakakaimpluwensya ng tahimik. Ang aral, ang perpektong courtier ay may kakayahang magmaneho ng kapangyarihan nang hindi nagiging banta sa pamamagitan ng sining ng pakikipag-ugnayan, pag-unawa sa ego ng iba at tamang timing. Ikaw ang nagiging haligi ng impluwensya sa mundo na puno ng laro at intriga. Law number 25, Recreate Yourself. Isa sa pinakamakapangyarihang sandata sa laro ng kapangyarihan ay ang kakayahang muling likhain ang sarili. Ang mga tao ay natural na nakakaakit sa bago at kakaiba. Kapag nagawa mong baguhin ang imahe mo at ang paraan ng iyong pagkakakilala sa mundo, nagiging mas malakas ka at hindi nila agad mauunawaan ang iyong tunay na layunin. Sa kasaysayan, si Napoleon Bonaparte ay isa sa pinakamahusay na halimbawa. Mula sa simpleng general, muling ipinorma niya ang kanyang imahe bilang makapangyarihang lider at emperador. Ang pagbabago ng imahe niya ay nagbigay sa kanya ng aura ng kapangyarihan at hinubog nito ang opinyon ng kanyang hukbo at ng buong Europa tungkol sa kanya. Ang pag-recreate ng sarili ay hindi simpleng pagpapanggap. Ito ay estratehiya ng kontrol. Tinatanggal mo ang lumang bersyon na maaaring nakasanayan ng iba at ipinapalit ang bagong imahe na nagbibigay sa iyo ng mas malaking impluwensya. Ang mga taong hindi marunong magbago ay natatali sa kanilang nakaraan. Ang mga marunong magbago ay nagiging malaya at mas mapanganib. Sa modernong panahon, makikita ito sa personal branding at career. Ang isang taong kayang i-rebrand ang sarili mula sa dating empleyado na tahimik Naging leader na respetado sa industriya ay mas malamang na makakuha ng oportunidad at respeto. Ang pagbabago ng imahe ay nagiging paraan para i-reset ang perception ng iba tungkol sa iyo. Isipin mo sa social o relasyon. Kung paulit-ulit na nakikita ka sa parehong paraan, nagiging predictable ka. Pero kung paminsan-minsan ay ipinapakita mo ang bagong kakayahan o bagong anyo ng personalidad, mas nagiging interesado ang ibang tao, mas nagiging mapapansin ka, at mas lumalaki ang impluensya mo. Ang aral, huwag matakot baguhin ang sarili. Ang muling pag-recreate ng imahe ay hindi lamang para magustuhan ng iba, kundi para magkaroon ka ng kapangyarihan sa perception ng mundo. Sa bawat pagbabago, ikaw ay nagiging mas misteryoso, mas mahalaga, at mas makapangyarihan. Law number 26, keep your hands clean. Isa sa pinakamahalagang batas ng kapangyarihan ay ang pagpapakita na ikaw ay inosente sa lahat ng maruming gawain. Ang sino mang nakikita na madalas nasasangkot sa intriga o panlilinlang ay nawawalan ng tiwala. Ang tunay na kapangyarihan ay nakakamtan sa pamamagitan ng pagiging malinis sa mata ng publiko habang pinapagana mo ang iba na gawin ang maruming gawain para sa iyo. Sa kasaysayan, si Cardinal Richelieu ng France ay isa sa pinakamahusay na gumamit nito. Kahit siya ang tunay na nagpapasya sa politika, hindi siya direktang nasasangkot sa lahat ng maruruming desisyon. Ginamit niya ang iba para maisakatuparan ang kanyang mga plano habang siya ay nananatiling malinis sa mata ng hari at ng publiko. Dahil dito, napanatili niya ang kapangyarihan ng hindi napapahamak. Ang pagtatago ng maruming gawain ay hindi kahinaan. Ito ay estratehiya. Kapag ang iba ang gumagawa ng marumi habang ikaw ay malinis, lumalaki ang tiwala sa'yo at mas nagiging malakas ang posisyon mo. Kung direkta kang nasasangkot sa lahat ng aksyon, mas madali kang maatake at mawala ang impluensya. Sa modernong panahon, makikita ito sa corporate politics. Ang leader na marunong mag-delegate ng mahihirap na desisyon at hayaan ang team na harapin ang backlash ay mas malamang na mapanatili ang respeto at autoridad. Ang kanyang kamay ay malinis, kaya ang kanyang imahe ay nananatiling matibay. Isipin mo sa social o personal na buhay. Kung palaging ikaw ang nag-aayos ng problema o nagpapagal sa masalimuot na sitwasyon, baka ikaw ang mapagbintangan o mapagalitan. Pero kung marunong kang hayaang ang iba ang magsakripisyo sa tamang oras, habang ikaw ay nananatiling malinis, mas lumalaki ang impluensya at tiwala sa'yo. Ang aral, panatilihing malinis ang kamay mo at hayaang ang iba ang gumawa ng maruming trabaho. Sa pamamagitan nito, mas lalakas ang posisyon mo at makakamtan mo ang kapangyarihan nang hindi nasisira ang reputasyon mo. Law number 27, play on people's need to believe to create a cult-like following. Ang isa sa pinakamabisang paraan para magkaroon ng kapangyarihan ay ang paggamit ng paniniwala ng tao. Ang mga tao ay likas na naghahanap ng dahilan para maniwala sa sarili, sa iba o sa mas mataas na layunin. Kapag nagawa mong bigyan sila ng paniniwala, nagagawa mong bumuo ng isang tapat at halos kultong tagasunod na sumusunod sa iyo nang walang pag-aalinlangan. Sa kasaysayan, Ginamit ito ni Joan of Arc. Alam niya kung paano pukawin ang pananampalataya ng mga sundalo sa isang banal na misyon. Ang kanyang kakayahan na ipakita ang paniniwala at determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa kanyang hukbo kahit na bata at babae siya sa isang lipunang dominado ng lalaki. Sa pamamagitan ng paniniwala, naging malakas siya at nakuha ang suporta ng marami. Ang pag-play sa paniniwala ng tao ay hindi pagmanipula lang. Ito ay pag-alam kung paano kumikilos ang puso at isip ng tao. Kapag nahanap mo ang kanilang pangangailangan sa paniniwala, nagagawa mong gabayan sila at sa tamang pagkakataon, makukuha mo ang gusto mo mula sa kanila. Sa modernong panahon, makikita ito sa negosyo at social media. Ang mga leader or influencer na nagbibigay inspirasyon at bumubuo ng malinaw na misyon ay nagkakaroon ng loyal na tagasunod. Ang mga tagasunod na ito ay hindi lamang bumibili ng produkto, kundi naniniwala sa ideya at nagiging matibay na suporta sa anumang ginagawa ng leader. Sa personal na buhay, isipin mo sa isang grupo o relasyon. Kung naiintindihan mo ang pangangailangan ng iba na maniwala sa isang bagay, halimbawa, sa halaga mo o sa ideya mo, mas madali mong makukuha ang kanilang tiwala at suporta. Kapag pinukaw mo ang kanilang paniniwala, ikaw ay nagiging sentro ng kanilang pagtingin at aksyon. Ang aral, alamin sa pangangailangan ng tao na maniwala at gamitin ito para bumuo ng matibay na suporta. Sa pamamagitan ng tamang paniniwala, nagagawa mong lumikha ng kultong tagasunod at makamit ang kapangyarihan ng hindi direktang pinipilit ang iba. Law number 28. Enter action with boldness. Isa sa pinakamabisang paraan para makamit ang kapangyarihan ay ang pagkilos ng may tapang. Ito mga tao ay natural na humahanga sa mga matapang at kumpiyansang individual. Kapag nagpakita ka ng lakas ng loob at determinasyon, nagiging dominante ang presensya mo at kadalasan, sinusundan ka na ng iba kahit wala silang lubos na dahilan. Sa kasaysayan, ginamit ito ni Julius Caesar. Sa halip na magduda at maghintay ng pagkakataon, pinasok niya ang Roma ng buong tapang at determinasyon. Dahil sa kanyang kumpiyansa, maraming sundalo at mamamayan ang sumunod sa kanya, at ang kanyang desisyon ay nagbigay sa kanya ng kapangyarihan na halos walang kapantay sa kasaysayan. Ang boldness ay hindi pagiging pabigla-bigla, ito ay kalkulado at estratehiya. Kapag kumilos ka ng may tiwala sa sarili, kahit ang pinakamalakas na kalaban ay nag-aalangan, yung iyong tapang ay naging sandata, sapagkat ang pag-aalinlangan ng iba ay nagiging iyong oportunidad. Sa modernong panahon, makikita ito sa negosyo at leadership. Ang leader na kumikilos ng matapang sa harap ng malaking proyekto o pagbabago ay mas malamang na makuha ang respeto at suporta ng kanyang team. Ang hindi mapangahas na leader ay kadalasang natatabunan at nakakaligtaan sa desisyon ng grupo. Sa personal na buhay, isipin mo sa isang social o professional na setting.
Kung kumikilos ka ng may tapang, halimbawa, sa pagharap sa mahirap na usapan o paghingi ng pabor, mas nagkakaroon ka ng kontrol sa sitwasyon. Ang tapang mo ay nagpapakita na kaya mong hawakan ang resulta at mas nagiging malakas ang presensya mo sa harap ng iba. Ang aral, huwag matakot kumilos ng matapang. Ang boldness ay nagbibigay sa iyo ng autoridad, nagpapakita ng determinasyon at kadalasan, nagiging daan para sundan ka ng iba. Sa mundo ng kapangyarihan, ang takot at pag-aatubili ay naglalagay sa iyo sa likod, samantalang ang tapang ay nagdadala sa iyo sa unahan. Law number 29, Plan all the way to the end. Isa sa pinakamahalagang susi sa kapangyarihan ay ang kakayahang magplano hanggang sa huling detalye. Mas kumikilos ng pabigla-bigla ay madaling matalo, samantalang ang mga marunong magplano ay laging handa sa bawat posibleng mangyari. Ang pagkakaroon ng malinaw na plano ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan bago pa man magsimula ang laban. Sa kasaysayan, si Frederick the Great ng Prussia ay kilala sa kanyang kakayahan sa estratehiya. Bawat kampanya at hakbang niya ay pinag-isipang mabuti, mula sa logistics hanggang sa timing. Ang kanyang kakayahang magplano ng husto ay nagbigay sa kanya ng tagumpay laban sa mas malaking hukbo at nagpatatag ng kanyang kaharian sa kabila ng mga hamon. Ang pagpaplano hanggang sa huli ay hindi nangangahulugang kontrolado mo ang lahat. Ito ay paraan ng paghahanda sa bawat posibilidad. Kapag alam mo ang posibleng resulta at nakapaghanda ka, hindi ka basta-basta nadadala ng pangyayari o emosyon. Ang bawat hakbang ay mas malinaw at mas malakas ang epekto. Sa modernong panahon, makikita ito sa negosyo at personal na proyekto. Ang negosyanteng may malinaw na plano sa paglulunsad ng produkto, kasama ang contingency plan sa bawat posibleng problema, ay mas malamang na magtagumpay kaysa sa pabigla-biglang gumagawa. Ang maayos na pagpaplano ay nagiging kalasag at sandata sa hindi inaasahang sitwasyon. Sa personal na buhay, isipin mo ang isang relasyon o mahalagang desisyon. Kung bago ka kumilos, iniisip mo ang lahat ng posibleng epekto, mas kontrolado mo ang resulta. Hindi ka madaling madala ng emosyon at mas nagiging strategic ang bawat galaw mo, kaya mas mataas ang tsansang makuha mo ang gusto mo. Ang aral, huwag basta kumilos ng walang plano. Ang pag-iisip hanggang sa huling hakbang ay nagbibigay sa iyo ng kontrol, kalamangan at tiwala sa sarili. Sa mundo ng kapangyarihan, ang foresight ay mas malakas kaysa sa lakas o impulsive na aksyon dahil yung plano ang nagdidikta ng tagumpay, hindi swerte. Law number 30, make your accomplishments seem effortless. Isa sa pinakamabisang paraan para maging respetado at makapangyarihan ay ang pagpapakita na ang tagumpay mo ay natural, hindi pinaghirapan. Kapag ipinapakita mo ang hirap sa likod ng mga gawa mo, nagkakaroon ng pagdududa ang iba sa kakayahan mo. Ang tunay na impluwensya ay nanggagaling sa hitsura ng effortless mastery. Sa kasaysayan, si Michelangelo ay perpektong halimbawa. Kahit ilang taon niyang ginugol sa pagpipinta ng Sistine Chapel, Ipinapakita niya sa publiko na ang bawat brushstroke ay tila likas at walang kahirap-hirap. Ang impresyon ng effortless talent ang nagpatibay sa kanyang reputasyon at nagbigay sa kanya ng higit na respeto kaysa sa karamihan ng kanyang contemporaries. Ang pagpapakita ng effortless accomplishment ay isang taktika. Kapag iniisip ng iba na madali lang ang nagawa mo, mas mataas ang kanilang paghanga at mas madali ka nilang susundin. Ang hirap na ipinakita sa likod ng tagumpay mo ay mananatiling lihim mo, at ito ang nagbibigay sa iyo ng aura ng kapangyarihan. Sa modernong panahon, makikita ito sa negosyo at career. Ang leader o professional na nagtatagumpay nang hindi nagiging stress sa iba or nagpapakita ng struggle ay mas nakakaakit ng respect at tiwala. Ang effortless na imahe ay nagiging simbolo ng mastery at credibility. Sa personal na buhay, isipin mo sa relasyon o social setting. Kapag ipinapakita mo na kontrolado mo ang sitwasyon at kumikilos ng natural kahit mahirap ang sitwasyon, mas nagkakaroon ka ng karisma at impluwensya. Ang iba ay naakit sa taong tila laging may hawak sa lahat, kahit sa likod ng eksena, may pinaghirapan ka man. Ang aral, gawin mong natural at effortless ang lahat ng nagagawa mo. Ang tagumpay ay mas nakaka-impress at mas nakaka-influence kapag ipinapakita mo na tila madali lang ito. Sa mundo ng kapangyarihan, ang mastery na mukhang walang hirap ay mas malakas kaysa sa anumang demonstrasyon ng puwersa o pagsusumikap. Ngayon na natapos na natin ang 48 Laws of Power mula 20 hanggang 30, makikita natin na ang kapangyarihan ay hindi basta tungkol sa lakas o talino. Ito ay laro ng diskarte, pananaw at pag-unawa sa tao. Ang bawat batas ay isang susi na nagbubukas ng pinto sa impluwensya at kontrol. Ang mundo ay puno ng mga anino, mga taong kumikilos ng tahimik, gumagawa ng desisyon sa likod ng eksena, at pinipili kung kailan at paano gagawin ang kanilang galaw. Sa pamamagitan ng mga batas na ito, natututo tayong makita ang mga lihim na galaw at kung paano tayo magiging mas matalino kaysa sa karaniwan. Ngunit isang babala, ang kapangyarihan ay may dalang responsibilidad. Kung gagamitin mo ito ng bulag o sa masamang intensyon, ikaw mismo ang maaaring masaktan. Ang tunay na mastery ay hindi lamang sa pagkontrol sa iba, kundi sa pagkontrol sa sarili at sa sariling intensyon. Kung nanatili kang nakamasid at nag-aral sa bawat batas na tinalakay natin, ngayon ay may kakayahan ka ng kilalanin ang laro ng impluwensya at gamitin ito ng may katalinuhan at estratehiya. Ang bawat batas ay pwede mong gawing sandata para sa proteksyon, para sa tagumpay, at para sa tamang timing sa buhay. Ang susunod na hakbang ay nasa iyo. Pumili ka kung paano mo gagamitin ang mga aral na ito para maging mas malakas sa larangan ng negosyo, relasyon o sa personal na pag-unlad. Tandaan, ang kaalaman sa kapangyarihan ay pwede maging liwanag o dilim, depende sa iyong pinili. Salamat sa pagsama sa akin sa yugto na ito, ang 48 Laws of Power. Kung gusto mong makita ang unang 19 batas, nandun ang mga nakaraang video sa playlist. O huwag kalimutan, sa laro ng kapangyarihan, ang obserbasyon, diskarte, at katalinuhan ay laging mas mahalaga kaysa sa lakas o kasikatan.